Wala pa, but we really plan to file cases. Sir, walang tumulong sa amin kanina doon. We did not know if it was a heart attack. Hindi namin alam kung anong nangyayari sa kanya. And then, humingi lang kami ng tulong. Sabi ko, kahit sino na, doktor nyo, doktor namin, doktor na kung sino nandyan. Ibigay nyo na sa amin. Wala talaga.
Ano pong sabi ng police? Nakausap niyo po yung PNP regarding po dito sa insidente?
Oh, wala. Wala pa. But we really plan to file cases. Sir, walang tumulong sa amin kanina doon. We did not know if it was a heart attack. Hindi namin alam kung anong nangyayari sa kanya. And then, humingi lang kami ng tulong. Sabi ko, kahit sino na, doktor nyo, doktor namin, doktor na kung sino nandyan. Ibigay nyo na sa amin. Wala talaga.
Ma'am, sa St. Luke's po ba dapat dadalhin?
Yun ang sabi ng next of kin.
So,
At yun ang sabi din ng lawyer. Masusunod yung next of kin.
Matutuloy po ba yung pagpalipat sa correctional facility pagkatapos po?
Hindi ko alam. Hindi ko na iniisip yan. Alam mo yung iniisip ko lang na baka mamatay siya and then kasalanan ko pa, namatay yung kasama ko sa Office of the Vice President kasi hinahabol ako ng hinahabol. So, hindi ko na maisip yung correction na.
Sir Bayawan, you have question?
Ma'am, sa tingin niyo kanino po nanggagaling yung command na hindi kayo paalisin, hindi papasukin yung ambulansya?
Of course, sino bang nag-aangkin ng House of Representatives? Di ba si Martin Romualdez lang naman? Anong sabi ni Joel Chua? Ni Congressman Joel Chua kay Congressman Pulong Duterte, sundalo lang ako. Ano sabi ni Congressman Pulong Duterte sa kanya? Sundalo lang din ako. Pero pag isang sundalo nag-abuso, lalaban yung isang sundalo. And you can ask Congressman Pulong Duterte. That's a direct quote sa sinabi sa kanya, Congressman Chua.
Next question.
Pagkatapos,
And you know what? Kasi sinasabi ng doctor na parang isettle na lang namin yung charges. Kung ano man yung charges. Martin Romualdez, ikaw magbayad ito lahat. Pag namatay ito, ikaw magbayad lahat. Kung ano ang gusto ng nanay ni Zuleika Lopez, ikaw magbayad lahat. Kasalanan mo ito. Kasi gusto mo magpresidente, hinahabol mo ako. Tigilan mo na yung ambisyon mo. Wala nga boboto sa'yo. Wala.